Ay mga katrops, good morning. Kumusta mos mga amigos dyan? Ah, today is Monday. Panibago naman natin tong adventure natin sa biyahe. So kahapon mga trops, ah, Sunday, ah, hindi tayo nakapag-upload ng video dahil ah, busy tayo at saka nakalimutan ko na rin na pag video pala ng ano mga katrops dyan. Ah, naglinis kasi tayo ng aircon sa bahay. So sa sobrang busy nga natin, so hindi tayo nakapag ano, ah, nakapag video. So time check natin mga trops, ah, alas four forty-five, four forty-five in the morning. Ayan, so bibiyahe na naman tayo nito. Hindi tayo nakapagpasyal-pasyal kahapon, so dyan lang tayo sa bahay. Kasi pahinga lang tayo dyan dahil sa aircon na nilinisan natin. Ay, sarap pa sana matulog mga katrops, pero kailangan natin bumiyahe na naman. Sa ano pa tayo mga katrops, sa Ortigas, tinatawag nila na extension. Uh, going to sa kabilang side, yan ang papuntang Antipolo, Tanay, Angono. Pero yung sa dinadaanan natin, yung papunta dito, yung dito tayo na side, ah, ito pa Makati, pa Manila to mga katrops. Ah, sana pagdating natin dyan sa may ano, wala pang traffic. Kasi four forty-five na. Grabe. Parang medyo nag-umpisa na yung traffic mga katrops. Oh. Ito kasi yung pinaka ano mga katrops, kumbaga ito yung pinaka main road talaga na daan. Kaya pag mga ganitong oras talaga, di mo na talaga ipagtakayan. Kaya may nag-P M pala sa akin na bakit ko daw ang agang bumiyahe. So ito kasi yung dahilan kung bakit ako maagang bumiyahe. Nag-iwas ako sa traffic dahil pag tanghali na tayo, mga five o'clock, ah, wala na yon. So yung mga biyahe natin, ah, dili-dili na. So kailangan talaga ng hindi madelay yung biyahe natin dahil sayang yung biyahe din natin. <laughs> Kaya ayun, so nasagot ko na yung uh, nag-P M sa akin na bakit ko daw ang aga. So ito yung dahilan mga katrops dyan na bakit maaga akong bumabiyahe sa traffic. Ayan, so tapos may nagsabi sa akin na ano ba daw talaga yung trabaho ko, bakit daw uh, may airport, may halos maikot ko na yung buong Metro Manila. So yung biyahe ko talaga mga katrops, uh, naka-schedule na yan mga katrops, daily talaga yan. So kaya kung mayroon man tayong airport na gabi, yan, so sariling biyahe na natin yan. Kaya sinasabi ko sa kanila, uh, minsan kasi may nagtatanong, uh, nag-grab daw ako o angkas o ano pa ba yung mga in-drive. So kaya nga sinasabi ko sa inyo, kasi may nag-P M na naman sa akin, paliwanag ko na naman sa inyo ulit. Uh, kaya sinasabi ko sa inyo na huwag kayong on the spot na kung gusto kayong magpasundo sa airport or magpahatid sa airport, huwag kayong on the spot na mag-P M sa akin kasi yung biyahe, yung biyahe ko talaga araw-araw, daily talaga yon. Naka-schedule na talaga yon. So kung gusto nyong magpa, magpa pick up, magpahatid sa airport o ano man, kaya mag-schedule tayo ng oras para sa inyo, para hindi para hindi natin ma-conflict yung biyahe natin. Yan yung ano talaga. Kasi karamihan sa akin talaga na mag-P M, lalong-lalo na sa mga uh, O F W natin na taga sa atin lang ding lugar. Siyempre, uh, hindi yan sila maghanap ng iba. Dahil unang-una, mas maganda talaga yung kababayan lang din natin o kakilala lang natin. Kaya sinasabi na nila na pwede ba may magpahatid sa airport, pwede ba may magpasundo sa airport. Tapos pag mga ganitong oras, so sinasabi ko na wala tayong bakante. Yan, kasi mayroon na tayong biyahe. Kung maagang, kung maagang mag-P M sa akin, magpasabi ng ganon, inaano ko na din yun sa biyahe na uh, mayroon akong taga sa amin o ano na ano, pwede ba na is pasok natin to na ganitong oras. Kaya ayun, so maano natin yun sa biyahe. Pero pag mga on the spot, on the spot talaga na ano, hindi natin makuha kasi ang biyahe natin, yun nga, uh, naka-schedule na yan daily. So ayan, so sana maintindihan yun sa mga nag-P M sa akin na magpa-pick up sa airport or magpahatid sa airport. Kaya kailangan talaga ng mga five days pa-schedule para Uh, makuha natin yung oras nila para may schedule din natin sila. Kaya ayan mga katrops, good morning, good morning mga katrops. Ah, medyo wala pang traffic. Tapos wala pa. Hindi pa bumaba yung gas ngayon, grabe. Ah, tatlong buwan na. Simula nung, ay dalawang buwan pa pala. Simula nung December. Sunod-sunod yung taas, pero pagbaba, ay nako, isang linggo lang, isang baba, tatlong taas. Ah, saan ka pa? Tapos ang tagal pang bumaba. Parang wala nang mangyari sa mundo. <laughs> Pero kailangan talaga natin, wala tayong magagawa. Eh, sabi nga nila, eh, hindi ka naman pilitin kung bibili ka ba ng gas o ano. Kaya, yun. So, ganito talaga yung buhay natin. Buti na lang wala pang traffic mga katrops. Oh. Ito yung dito na area mga trops talaga pag mga ano, grabe ng traffic. Pero sa bagay, maaga pa naman tayo. Ah, bihira lang tayo mag-encounter ng mga traffic pag mga ganito pang oras. Ah, pa four fifty ng umaga. Yan. <clears throat> Parehas-parehas na yung presyo ng gasolina at saka diesel. Oh. Konting-konti na yung diferensya. Dalawang piso lang. X S fifty-nine dito, tapos yung sa iba sixty plus na. Ibang gasoline station. Buti na lang, ah, medyo sa area natin dito, ah, mababa yung gas natin, ang diferensya ng dalawang piso. Pag mapunta ka sa may Makati, sa ibang gasoline station, dalawang piso yung diferensya, tatlong piso pa nga yung iba. Kaya okay lang din. Yan o. Buti na lang, walang traffic. Thank you.